Dalawang bagay kung bakit nagseselos ang isang babae. Una sa lahat, dahil mahal ka. Pangalawa, dahil sa mataas na emosyon. Ang emosyon at ang babae, tunay na mag-best friend yan. Sa panahon na may nakita man yan, rinig, naramdaman, kinutuban, automatic yan. Dinidiktahan na ng emosyon yung babae para panahon na magselos. Iba't ibang klase, depende sa sanib. Nandiyan na bigla na lang mananahimik. Aawayin ka, ayaw ka makita, hindi papansinin yung mga tawag o text mo. O sabihin natin busy. Pero pag ikaw nakareceive ka ng text, na reply sa'yo ay thumbs up emoji, putya, may problema ka. Pero mag-iingat sa babaeng magaling magselos dahil hindi lahat ng selos ay tunay na selos. May ibang babae na nang bibitag lang. Sinusukat ka o sinusubukan ka. Nagbabaka sakali na baka madulas ka. Kadalasan, pinapadaan sa pabiro, parinig, kaya wag mong patulan. Sakyan mo lang ng matauhan. Payo ko, simple. Kahit saltikin pa yan, dahil mahal mo yan, lawakan at habaan mo pa ang pasensya mo. Dahil pag ang babae nagseselos, kung ano man ang lumalabas sa bibig niyan, ay hindi naman ang sinasabi ng puso niyan. Pero kung gusto mong umalis at may lakad ka at kailangan mo magpaalam,